Katulits, magluluto ako ngayon ng bihon. Ito na po yung sahog ko na slice ko na. Saka ito yung bawang sibuyas, tsaka yung bihon natin. Tapos, pinapakuluan ko na yung sahog natin na manok at saka ano, atay ng manok. Ayan. Naantay ko na lang po na maluto. Ayan mga katulits, kompleto na po yung sahog ko. Ayan. Nahimay ko na rin yung chicken na ano, pansahog natin at saka yung atay. Binabad ko na rin po yung bihon natin para mabilis siya lumambot. Tapos, pinapainit ko na yung kaldero natin. Sa kaldero ko lang siya iluluto kasi maliit yung kawali natin. Ito na lang. So, inaantay ko na lang po siyang matuyo. Tsaka uminit. Lagyan natin, na natin siya ng mantika. Pwede na yan mga katulits. Tapos, hintayin na lang natin na uminit yung mantika. Yan. So, kapag uminit na yung mantika, saka natin ilalagay yung bawang at saka sibuyas. So, ayan, uminit na yung mantika natin. Ilalagay na natin yung bawang. Ayan na lang po natin siya halu-haluin hanggang mag-brown. Mas masarap pag brown na brown yung bawang natin. Ayan. Ayan, nag-brown na siya. Saka natin lalagay yung sibuyas. Hmm, bango.
Ayan. Medyo nag brown brown na rin yung sibuyas natin. Saka ngayon natin i-susunod yung manok natin na hinimay-himay. Sabay na natin. Ayan. Saka natin i-mix. Sarap. Pinakuluan na natin yan kaya luto na yan. Kunting gisa na lang. Yan. Para ma-absorb niya yung sibuyas at saka bawang yung amoy. Yan. Saka natin lalagyan ng toyo. Depende na lang sa inyo guys kung gaano kadami yung ilalagay yung toyo. Ayan. Tapos, halo-haluin natin. Ayan. Hayaan na lang natin muna kumulo hanggang ma-absorb niya yung texture at saka yung lasa. Ayan. Palagay na rin tayo ng paminta, pampalasa. Tsaka hindi mawawala yung magic sarap. Ayan. And halu-haluin ulit. Antayin na lang natin na mag-absorb yung lasa niya sa manok. Konting kulo lang, konting <laughs> konting gisa-gisa lang. Ayan. Ito na pala yung sahog natin para sa mga, ang mga gulay natin. Nilagay ko na. Ayan. Um, hindi ko lang alam guys kung paano po kayo magluto ng bihon. Pero ako po kasi, ginigisa ko muna yung gulay bago yung pag naluto na yung gulay natin, saka ko siya hahanguin at saka ko ilulutuin yung bihon sa sabaw na natira dito sa sahog niya. Ayan. Antayin na lang natin na maluto yung gulay tsaka hanguin natin.
Nahango ko na yung gulay kanina na ginisa ko. Tapos, ito naman ngayon, yung bihon natin. Ang gawin natin, ito po, tinira ko na lang yung sabaw niya kanina sa gulay natin. Saka natin ilalagay yung bihon. Ayan. Ayan. Ayan po. Haluin lang po natin hanggang ma-absorb yung sabaw at magiging ganito na yung kulay niya. Ayan. Hintayin na lang po natin na ma-absorb niya yung tubig lahat. Ayan. Ayan, hintayin na lang po natin na maluto yung bihon natin. Pag naluto na, saka natin ihahalo yung gulay natin na hinango kanina. Tapos, yan, hintayin nyo na lang po mamaya matapos yung bihon natin. Yung finished product ng pansit ko mga katulits. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share my videos po. Thank you. Bye mga katulits. See ya on my next video.